Welcome back guys. Nandito na naman tayo ngayon at ang ituturo ko naman sa inyo sa video na ito ay kung paano tanggalin ang nakalimutang password ng Lenovo A one thousand. Ang cellphone na ito ay nakalimutan ang password. So, ituturo ko sa inyo ngayon kung paano nyo tanggalin ang password ng inyong mga Lenovo A one thousand. Dapat i-off nyo yung cellphone nyo. Kailangan guys naka-off yung cellphone. So para matanggal nyo yung password guys, dapat pindutin nyo yung volume up at saka yung power button. Ayan. I-release, tanggalin nyo yung power button tapos steady nyo lang yung volume up hanggang maglabas ang mga sulat. Ayan, naglabas na. So ngayon, pwede nang ibaba gamit ang volume down. Ibaba nyo, punta nyo sa may pinakababa, yung may arrow. Yan. Tapos, pag hindi siya ma-okay sa power button, gamitin nyo ang volume up para i-okay. Dahil ibig sabihin, volume up ang kanyang okay. Volume up. Ayan. Na-okay na siya. So, mag mag-erasing na yan siya mga guys. Ayan. Ipo-format na niya yung cellphone. Mapo-format na yung cellphone ngayon. So, hintayin nyo lang kasi medyo matagal ito. Madali lang tanggalin guys. Volume up and power button lang gagamitin niyo. Para ibaba, volume down naman. So, para i-okay or enter, sa computer pa enter, gamitin niyo yung volume up para ma-enter niyo kung saan doon niyo inalagay yung selector. So hintayin niyo lang guys. Na-format kasi siya ngayon kaya matagal siya sa logo. Ayan, okay na siya guys. Piliin niyo lang kung anong language ang gusto niyo gamitin. Then next niyo na lang. Kasi wala na siyang password ngayon. Next and skip lang.
Ayan, okay na siya. Wala na siyang password ngayon. Pwede na nang magamit. Maraming salamat.